Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ito magbabawas po tayo ng <laughs> alam nyo na, para swerte po tayo pagbalik natin ng fishing spot. Ito po si Kagawad po, Alvin Borrega.
Ay, magandang buhay.
Ito naman po si Pong. At ito naman po si Kagawad Edgar Ordonio. Yan po.
Kumusta po kayo?
May alalay po yung dalawa. Yan po nasa gitna. Oh.
Para pa
Papagupit po tayo.
Para pa nagmimingwit ka, press na yan, bagong gupit eh. Ha?
Baka swerte lalo pagbalik. Guys, sa haba po ng pila, mahigit po 60. Ngayon po ako magugupitan, matutuloy po ako. Huling-huli. Swerte po. At swerte ko rin, no, ang gugupit po sa akin, yung babae. Lady Barbers. Ito po, sandali lang, oh. Medyo nagpunta lang oh sa ano. Ayan. Gugupit na po si Ma'am Venus. Ayan po. Ma'am Barbers po.
Anong gupit sa'yo? Ah, barbers.
Barbers, ma'am. Oo.
Manipis?
Opo, ma'am.
Love you po.
Ayan po. Sa wakas, natuloy din po. Sa haba rin po ng <laughs> pila.
Nagba-vlog ka, akala ko nagba-vlog nagba-vlog ka?
Natuloy po.
Vlogger, nagba-vlog ako?
Vlogger po. Bigyan ko po kayo sticker.
Hindi, okay na po kuya.
Okay po. Si Ma'am Venus, isang lady barbers po to. Siya po ang mukhang mataas po sa barbers na gumugupit dito. Siya po.
Maraming salamat sa
Oo. Yung iba, mga beses, talaga
Yan.
Pagkatapos nito, mag-bike ka na lang.
Yan. Kuha ko.
Pero dito sa barko.
Oo. Lagi na nakasombrero si Sir yan.
Hindi sir ako sa sombrero ngayon lang. Nakakalbo na siya, hindi ko naiyak ko. Bihira mo sombrero. Kasi mainit na kaya sa sombrero. Mas gusto ko presko.
Yan, ayos na, sir. Galing mo ah.
Sandra, hindi ka na ng bote.
Sige po.
Last na lang, sir. Last na lang. Kailangan na
Para bilisan mo na. Yan, nadali mo. Galing naman pag-barbers niya, no? Yeah.
Mas nakikita ng barbero yung bagay ko.
Oo, talaga makakalimutan ko. Nagawa ko yung kabila, baka mamaya nakalimutan ko. Yung kabila ako.
Okay naman, no? Si ano na lang, no? Last.
Wala, ewan ko nasa
Ano? Kaya mo pa last? Jer, kaya mo pa last? Ngayon, maraming bote lagi.
Oo. Ganun talaga. Kaya si Sir, eh, ayaw ko niya magpapa-order.
Ayos kasi yung
Oo.
trabaho ko.
Ayan. Thank you po, Ma'am Venus. Thank you.
Oh, thank you, Barangay Cembo.
Thank you po. Barangay Cembo po tayo. Nasa fourth floor po tayo ng ating barangay. Dito po, ay hindi po natin pwedeng palagpasin ito dahil nakakahiya rin, no. Dahil baka sabihin mo kung nagbablog tayo, hindi ko natin sila naalala. Kaya po, pumunta po ako dito sa pamamagitan ng ganitong paraan. Kaya po guys, maraming maraming salamat po sa inyo.